So yan, isang magandang umaga sa atin lahat mga ka-farmers, and Merry Christmas po sa atin lahat. So ito na po yung ating punla na dinilig na may humus. So ito na po yung improvement niya. Bago ginamasan na rin namin mga ka-farmers. Ano, makikita nyo ay ang ganda na niya. Maganda ng tignan mga ka-farmers. <clears throat> So may ipapakita ako sa inyo mga ka-farmers na kaibahan sa pagpupunla. So ito guys ay ito may organic to, itong part na to. Itong isang linya na to, may organic yan. Ito. So ito, itong katabi niya ay wala. Yan, may pagkakaiba. Mas maganda to, yung mas malaki siya. Bago to ay mas maliit. Mas ano pa to, nagbawas baga siya. Itong may organic, hindi siya nagbawas. Yan, yan ang kagandahan ng may organic mga ka-farmers. Ito wala. Yan. Yan yung pagkakaiba nila talaga. Tignan niyo yung pagkakaiba. Malaki yung pagkakaiba nila. Ito may organic din yan. Yan. O diba, maganda yung may organic at saka wala. Ito wala naman tong organic. Itong part na to. <clears throat> Di ba maganda yung ano, may organic mga ka-farmers. Kumpara nyo sa walang organic. Yan. Ito. Walang organic to. Yung ano to. Nagbawas yan. Pero ito, hindi siya nagbawas yan. Yung may organic. Ito guys, may organic din yan. Yan. Hanggang dito lang yung may organic. Tignan nyo naman yung walang organic. Kanipis, di ba?
At saka kita mo yung pagkakaiba nila, mas malalaki to kaysa dun sa walang organic. Ano, tingnan nyo. Kalaki diba ng diferensya? Kaya mas maganda po ang may organic din na sibuyas. Yung pantabon baga, mas maganda baga siya. Yung may pantabon. Yung organic ang itatabon mo. Yun, makikita nyo yung makapal. May organic yan. Kasi konti lang yung organic. Ito, may organic to. Ayan, hanggang doon. Hanggang dito. Hanggang dito lang yung organic niya. Ayan, kita nyo naman, oh, organic. So yun lang mga ka-farmers ang mai-share ko about dun sa organic at wala. Maganda yung may organic talaga. At saka yung wala. Hindi nagbabawas pag may organic. Pag walang organic ay ano, nagabawas, manipis. So yun lang mga ka-farmers, and Merry Christmas po sa atin lahat mga ka-farmers. So nawa ay masaganang ani natin mga ka-farmers, and God bless sa atin lahat.